Huwag na nating patagalin! In three, two, one, buksan na yan! Pasok! Pasok! Scholars ng Batang Sampaloc Scholarship Foundation. Pasok na po kayo lahat dito! Isa lang hiling ko, pag dumating kayo sa posisyon na pwede na kayong tumulong, sana huwag kayong magdalawang isip. Baka next time, ikaw magbigay ng kabuhayan sa mga kababayan natin, ha? Happy second year anniversary, Dear S V. Grabe, isang taon na naman na nagdaan para sa programa natin na nagnanais magdala ng inspirasyon, pag-asa at pangmatagalang solusyon para sa mga kababayan nating Pilipino na madiskarte at gustong umangat sa buhay. At dahil second anniversary natin ngayon, itotodo natin ang pamimigay ng blessings. Gaya ng lagi kong sinasabi, tututukan natin ang tatlong K, ang kalusugan, kaalaman at kabuhayan. Yan ang hatid natin para sa daang-daang mga kababayan natin na narito po ngayong araw. Kaya wag na nating patagalin. Welcome to our special second anniversary episode ng Dear S V. Ako si S V, Sam Verzosa. Lumaki sa hirap, nag-aral, at nagsumikap. Kaya ngayon, nais kong ibalik ang oportunidad at pag-asa sa mga taong nangangailangan at nangangarap magbago ang buhay. One! Pagpilian nyo yung mga size nyo. Ayun, may bibigay pa kami sa iyo na. Ako si S V, Sam Verzosa.
Baliwala lang.
Dalawang klase ng dalawang taon na puno ng mga kwento ng pagbangon, inspirasyon at pag-asa.
Doon tayo pupunta sa... Masaya ka ba? Nakita mo?
Isang programa na nagsimula sa simpleng adhikain ang makapagbigay tulong sa mga Pilipinong patuloy na lumalaban sa anumang hamon ng buhay.
Dito yung mga anak ko, tay. Siomai pa, parang uh, hindi pa rin ng bahay.
Ang dami! Ayo, isang food cart para sa inyong pamilya. Mula Luzon, Visayas at Mindanao, ating binigyang katuparan ang bawat dasal at hiling ng ating mga kababayan.
Maraming salamat po, sir.
Pamilya mo, ha?
Hindi po dahil kay Sir S B. Ikaw po ang nagpabago ng buhay ko, sir. Marami po po sana kayo matulungan po po sa akin.
Ha?
Salamat po, sir.
Gamit ang mga pangmatagalang solusyon para maiangat ang kanilang sarili sa kahirapan.
Bagay, siyempre ko-customize na.
Pero hindi lang buhay nila ang nagbago sa loob ng dalawang taon. Dahil ang mga tulong na hatid ng Dear S V, ating mas pinalakas at mas pinalawak pa. Binigyang tutok ang tatlong pangunahing pangangailangan ng bawat Pilipino. Ang kalusugan. So kami po ang pupunta sa mga kababayan natin at aalamin natin yung mga pangangailangan medikal nila. Ang kaalaman o edukasyon
Sobra-sobra talaga ang tulong niya sa amin.
at kabuhayan.
Ito ang regalo namin sa inyo. Kabuhayan at negosyo package para sa lahat! Lahat may kabuhayan!
Lahat ng mga yan ating ibibigay ngayong second year anniversary ng Dear S V.
Salamat po. Masaya masaya po. Maraming salamat po.
Pagtutok sa kalusugan, yan po ang laging dinadaing sa akin ng mga kababayan natin. Pampagamot, pampahospital, pambili ng mga maintenance medicine. Kaya isa sa mga pinakaunang programang inulunsad natin ay itong mga S V Mobile Clinics natin na kumpleto ho ng mga serbisyo medikal. Pundasyon ng isang produktibong komunidad ang pagkakaroon ng mabuting kalusugan. Kaya naman noong twenty twenty-four, ating inilunsad ang S V Mobile Clinics. Isang programa na naglalayong makapaghatid ng libre at dekalidad na serbisyong medikal para sa bawat Pilipino.
Kamusta po kayo? Ito po yung brand new ultra.
Dala po ng mga S V Mobile Clinics ay ang mga libreng serbisyo tulad ng X-ray, ultrasound, E C G at iba't iba pa pong serbisyo. Bukod sa mga medical check-up, may mga optical mission din po tayo na nagbibigay ng salamin para sa ating mga kababayan. At masayang masaya po ako dahil napakadaming kababayan natin ang nakikinabang sa mga S V Mobile Clinic at mga S V Mobile Botika. Naging plataporma rin ang Dear S V sa pagbibigay kabuhayan sa ating mga kababayan. At sa tulong ng social media, mas nabigyang boses pa ang maraming Pilipino na maipabot sa inyong Kuya S V ang kahilingang magkaroon ng sariling negosyo gamit ang Siomai Nila Mobile Franchise Business.
Gusto namin mapalago ninyo ito, magamit para makatulong sa pamilya nyo. Tutulungan ko kayong tulungan ang mga sarili ninyo.
At dahil second year anniversary ng Dear S V, may panibagong business opportunity tayong ibibigay sa ating mga kababayan.
Magandang magandang araw sa inyong lahat! Excited ba ang lahat? Mukhang masayang masaya. Pero bago nating simulan, gusto ko lang magpasalamat po sa, sa inyong lahat, sa walang sawang suporta. Hindi lang po sa akin, kundi sa programa nating Dear S V. Actually, kayo po talaga yung aking inspirasyon, kaya lalo akong nagsisipag, kaya lalo kong ginagalingan. At ngayong araw, eh, ituloy-tuloy natin yung programa na malapit sa puso ko. Yung tatlong K! Yung K K K, kalusugan, kaalaman at kabuhayan. Yan po ang gusto kong ibahagi sa inyo ngayong araw. At uh, gaya ng uh, tagumpay ng aking kwento, ipanalo natin ang kwento ng mga buhay ninyo. So, excited na ba kayo? Mahina, excited na ba? Gusto niyo nang malaman ng mga regalo ko sa inyo? Huwag na nating patagalin! In three, two, one, buksan na yan! Pasok! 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 Matagal ko na po itong ginagawa pero kahit maraming beses ko nang nakita, parang first time pa rin po sa akin.
Thank you po na marami. Malaking tulong po sa pamilya ko to.
So, sanay ka na magtinda.
Yes po.
Ba't ka naiiyak?
Wala na. Natutuwa lang ako.
Ha? Grasya.
Hulog ng langit po yun.
Hulog ng langit. Huwag na nating patagalin! In three, two, one, buksan na yan! Pasok! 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 Kabuhayan! Puhunan! Scholarship! Pumili na kayo! Lahat kayo may kabuhayan, negosyo, pangpuhunan! Pumili Alam niyo po, matagal ko na po itong ginagawa pero kahit maraming beses ko nang nakita yung mga reaksyon ng mga kababayan natin tuwing nakakatanggap ng kanilang bagong kabuhayan, puhunan, groceries, at kung ano-ano mga tulong, eh parang first time pa rin po sa akin na talagang ah, ibang-iba ho talaga ang aking pakiramdam. Nay, congratulations!
Thank you po. Thank you po na marami.
Kamusta? Hmm?
Maraming salamat po.
Oh, ba't nanginginig ka?
Excited na excited po ako kagabi pa po.
Nanginginig si nanay. Talaga, nanginginig si nanay.
Opo. Ay.
Ano bang trabaho mo dati, Nay?
Vendor lang po kami mag-asawa. Oh, thank you po marami.
twelve years ng street vendor ang forty-four years old na si Nanay Rosaline. Bukod sa pagtitinda ng tusok-tusok, umi-extra rin daw siya sa pagpapadyak paminsan, lalo't lagi silang kapos sa budget. Bagaman may iniinda ng mga karamdaman, kinakailangan daw talaga niyang kumayod para sa pamilya.
May diabetes, isa din po ako sa puso. Kaya ko naman po siyang tiisin. Kailangan kasi para din sa mga bata kasi kailangan ko rin lumaban. Kasi kung bibigay ko rin yung sarili ko, idadaing ko lagi yung nararamdaman ko. Walang mangyayari sa amin, pare-pares na rin kami nakanganga. Kaya kailangan po talaga magsumikap.
Nang makita ni Nanay Rosaline ang ating panawagan sa social media, kagad siyang nag-comment. Nagbabaka sakaling mabigyang pansin ang kanyang kwento.
Naisipan ko po talaga magiging malaking tulong din sa amin. Sakali pong ma-aproban, awa naman ng Diyos na bigyan ako ng chance na makuha isa, sa isa sa mga mga nag-follow sa kanya.
Grabe, nanginginig pa rin siya, oh.
Thank you po na marami. Malaking tulong po sa pamilya ko to. Salamat po.
Nay, may sarili ka ng uh, Show Maynila business, ha? Sana palaguin mo ito. Gagabayan ka namin kung paano magbenta, paano mag, uh, mag-supply, uh, paano palaguin itong negosyo mong to, ha?
Thank you po. Opo, thank you po na marami.
Pero relax ka lang.
Opo. Thank you po.
Congratulations, ha?
Thank you po.
Okay, salamat po.
Thank you po.
Congrats. At dahil second year anniversary natin, may panibagong business opportunity tayong handog, ang S V Store ng Bayan. Tay, kumusta?
Okay lang po.
Ikaw yung nabunot ko.
Yes po.
Kamusta ka?
Ito, masaya.
Anong trabaho mo?
Nagtitinda lang po.
Titinda ka na o so sanay ka na magtinda.
Yes po.
Ba't ka naiiyak?
Wala na, natutuwa lang ako.
Ha?
Naging responsibilidad na ni Ahmad Lidasan ang paghahanap buhay na mag-isa, lalo't may iniindang karamdaman ang kanyang asawa. Dahil araw-araw na nagtatrabaho sa ukayan, lubos na ikinalungkot ni Ahmad na hindi niya natutukan ang paglaki ng kanyang anak.
Mahirap po, parang nahati yung attention ko ano bang mangyayari sa anak ko. Kasi hindi ko sila na hindi ko sila na ano ba nababantayan kasi mas inuna ko yung pagkuha ng pera para pangkain sa kanila. Tapos yung asawa ko may sakit din sa puso. Ayun, tinitiis ko na lang kung ano man ang darating sa akin. Sana alam ko rin na pagsubok lang ito mga.
Kaya naman, laking pasasalamat ni Ahmad na nabigyan siya ng adisyonal na pagkakakitaan para maitaguyod ang kanyang pamilya. Ito, dagdag lang paninda, dagdag pagkakakitaan. May kasama pang grocery yan, ha, para sa pamilya mo. Ha? Huwag ka na umiyak. Bilib ako sa sipag mo. Lahat tayo may pinagdadaanan.
Masaya,
Importante, huwag tayong bibigay, ha?
masaya lang ako, Mayor, kasi malaking tulong na to sa akin.
Saya ka ba?
Nakakabawas na sa pag-alala ko sa mga pang-araw-araw. Sa tuwa.
Huwag mag-alala, akong bahala sa'yo.
Maraming salamat.
Nandito na, nandito si S B para sa'yo.
Pagpalain ka po ng Diyos sa amin.
Walang anuman, walang anuman, ha?
Ay,
Salamat kapatid, salamat, ha? Ang bahala sa'yo, ha? Palagay mo yan. Sa aking pag-iikot, may katangi-tanging mag-asawa akong nakilala. Dahil ang kanilang natanggap na Siomai Nila Food Business, kanilang ipinaraya at ibinigay sa isang pamilyang mas lubos na nangangailangan nito. Ba't kayo umiiyak? Kasi ito ang gusto nila, yung Siomai Nila nila, gusto lang ipalit dito sa tindahan para doon sa isang uh, mag-asawang may anak na may kapansanan. Pero kasi sila wala rin trabaho sa So gusto mo yung ibigay yung Siomai Nila mo sa kanila. Makakatulong po sa kanila. Mga panghanap buhay na mag-asawa. Salat sa buhay ang pamilya Lumaino. Walang trabaho si Jessa habang pump attendant sa gasolinahan ang asawa.
Mahirap kasi nangungupahan lang kami, walang sariling bahay, lima anak ko. Pinipilit lang po makaahon sa araw-araw. Kahit anong tipid namin, kasi sa upa pa lang po, sobrang mahal na.
Pero sa kabila ng kanilang kahirapan, napili pa rin nila na ipaubaya ang blessing na kanilang natanggap.
May anak pa po sila na disabled. Kaya po nakipag-try ako makipag-switch kasi naawa din ako sa kanila. Nakikita ko din po yung kalagayan nila, mas mahirap pa sa akin. Kung ako na mahirap din yung sitwasyon ko, ma'am, mas masakit din sa akin. Nakikita ko yung kapwa ko na ganun. Kung kaya ko po mas tumulong din sa kanila, ibibigay ko po. Kaya yun po, nakipagpalit po ako sa kanila ng kabuhayan.
Ay ganito dahil uh, na mabuti mga puso ninyo. Hindi nyo na kailangan ibalik, bibigyan ko na rin kayo ng sarili nyo, tsaka bibigyan ko na rin sila ng isa pang siomai nila, ha? Hindi nyo kailangan magbigay, pero napakabuti ng puso nila. Nay, congratulations!
Thank you very big po. Thank you.
Thank you very big daw, Nay.
Ay, Martina, halika.
Congratulations!
Martina, halika dito.
Halika, halika.
Apo ko.
Bless.
Bless ko na kay, ano, S B.
Nay! Nay, anong trabaho mo ngayon?
Eto na. Ta, naglalaga po akong saging, di ba po, sabi ko.
O ito, Nay.
Po.
Dagdag paninda, dagdag pagkakakitaan para sa'yo, ha?
Opo.
Nagbigay na rin ako ng mga groceries, ha? Para sa pamilya mo.
Thank you po. Maraming maraming salamat.
Walang anuman. Congratulations, Nay, ha? sixty-five years old na, pero nagbabanat pa rin ng buto si Lola Victoria. Bukod sa pantawid pamilya, ehersisyo na rin daw niya ito para sa kanya.
Binibenta ko, nilagang saging, nagsishake po ako, nagtitinda po ako ng almusal. Kasi po pag tumigil ako, lalo lang ako nanghihina. Kaya gusto ko may ginagawa. Kasi pa, parang exercise ko na yun.
At kahit may iniindang karamdaman, sige pa rin daw sa pagtatrabaho si Lola Victoria. Malapit talaga ang puso ng inyong Kuya S V sa mga kagaya ni Lola Victoria. Kaya naman, bukod sa natanggap niyang regalo, may pabonus pa akong handog sa kanya. Gusto mo ba to? Nasa likod mo? Tingnan mo, tingnan mo.
Siyempre, grasya yun.
Ha? Gusto mo ba yan?
Grasya. Opo.
Ha?
Opo.
Grasya.
Hulog ng langit po yun.
Hulog ng langit. O, Nay, itong nasa likod mo, sa'yo na to. Ha? Dagdag uh, pagkakakitaan, dagdag puhunan, dagdag sa ibebenta mo, Nay, ha?
Opo.
Sana mapalago mo yan, mapag-ingatan mo, para pag binalikan kita, malaki na yung tindahan mo, ha?
Opo.
Congratulations sa'yo, Nay. Yay! Nakakataba ng puso makita ang mga di matatawarang ngiti ng ating mga kababayan. Na sa kabila ng hirap ng pinagdadaanan, ay nananatili pa rin silang positibo. Hindi kailanman nawalan ng pag-asa na may darating pa ring biyaya.
Sobrang thankful lang po kasi ako kasi parang ano eh, sa dami-dami pong nag-comment, isa po ako sa pinagpala. Thank you.
Walang ano man, Nay.
Masayang masaya po ako.
Po, thank you po, Miss B. Thank you po.
Walang ano man, walang ano man, ha? Walang ano man.
Thank you po, malaking tulong po ito.
Welcome! Congratulations po, ha?
Ah, salamat, salamat.
Welcome! Dasal ko na magtagumpay sana sila. Dahil laging nandito ang inyong Kuya S V, handang umagapay sa sino mang nangangailangan. Mga scholars ng Batang Sampaloc Scholarship Foundation, pasok na po kayo lahat dito! Isa lang hiling ko, pag dumating kayo sa posisyon na pwede na kayong tumulong, sana huwag kayong magdalawang isip. Baka next time ikaw magbigay ng kabuhayan sa mga kababayan natin, ha?
Malaki ang naging papel ng edukasyon sa tagumpay na tinatamasa ngayon ng inyong Kuya S V. Galing man ang aking pamilya sa wala, ang kahalagahan ng edukasyon ang tanging kayamanan na naipamana sa akin ng aking mga magulang. Bagay na pinagsikapan ko para mapaunlad ang aking sarili at maiahon kami sa kahirapan. Pang-anim sa siyam na magkakapatid, si Wheeler Catle.
Yung papa ko po, nagkakarpintero po, yun, sideline sideline po siya, kahit anong trabaho para may pangkain lang po sa amin. Inatake po siya. Bigla na lang po sumikip yung dibdib niya. Yun. Sa init na rin po ng panahon, palagi siyang pagod sa ano, hapon. Yung mama ko po is nawala po siya dahil sa sakit niya na breast cancer stage four. Nagkikimo po siya hanggang sa hindi na po niya kinayanan.
Nasa fourth year college na si Wheeler. Food technology ang kanyang kurso. Malayo sa totoo niyang pangarap na maging pulis.
Ang gusto ko po kasi is criminology. Naubusan po ako ng slot, eh, kaysa huminto po ako, kumuha na lang po ako ng ibang kurso para magpatuloy sa pag-aaral.
May kanya-kanyang buhay na ang mga kapatid ni Wheeler. At dahil alam niyang hirap din sila sa buhay, dumiskarte ng kusa si Wheeler bilang isang motorcycle taxi driver para matustusan ang kanyang pag-aaral, pati na rin ang kanyang bunsong kapatid.
Simula nung nawala yung tatay ko, doon ko po, doon po lumawak yung kaisipan ko na kailangan ko na rin pong kumilos, magtrabaho. Ang inspirasyon ko para magpatuloy sa pangarap, pangarap ko is yung huling habilin ng mama ko bago siya mawala na tapusin mo yung pag-aaral mo kasi ikaw yung unang makakagraduate. Tapos yung bunso, bunso mo, bunso namin, pagtapusin mo.
Nasa second year college naman si Renzo Victorio, kasalukuyang kumukuha ng kursong H R Management.
Bilang panganay sa anim na magkakapatid, ninanais ding makapagtapos ni Renzo para matulungan ang kanyang pamilya. Kapos daw kasi palagi ang kanyang budget, lalo't hindi sapat ang sahod bilang security guard ng kanyang ama.
Five years from now, siguro ang tangi kong matutulong sa kanila is mabigyan sila ng sapat na bahay at or business. Kasi yung gusto ko pong, gusto po mag-business ng nanay ko ng karinderya. Kung kaya ko pong ibigay, bakit hindi ko po ibibigay?
Nakaasa ngayon ang pag-aaral ni Renzo sa kapatid ng kanyang lola. May iniinda itong cancer, kaya naman gustong makapagtapos ni Renzo para masuklian ang kabutihan loob nito.
Siguro yung gusto kong may give back ko sa lola ko ngayon is yung mabigyan siya ng ano, um, magandang, magandang ano po, healthy living and also mag, gumaling na po yung kinakaharap niyang sakit ngayon. Kahit sobrang hirap po ng buhay, um, gumagawa po ako ng way para maituloy ko yung pag-aaral ko ngayon. And nag-apply din po ako ng mga scholarship.
Edukasyon ang siyang susi tungo sa mas magandang kinabukasan. Kaya naman, malaking bahagi ng ating programa ang pagbibigay ng tulong sa mga kagaya nina Renzo at Wheeler na hindi kailanman sumusuko sa kanilang matayog na pangarap sa buhay. Kamusta po ang lahat? Masaya ba? Sabi ko nga, ang tututukan natin, tatlong K. Kalusugan, kabuhayan, at itong susunod naman, kaalaman o edukasyon para sa mga kabataan natin. Huwag na natin patagalin ang mga scholars na napili natin at lumapit sa ating opisina. Mga scholars ng Batang Sampaloc Scholarship Foundation. Pasok na po kayo lahat dito! Napakadami ninyo! Lapit pa, lapit pa! Pwede ba ako dito? Dito, lapit pa tayo dito. Ayan! Siyempre, kasama natin uh, in partnership with C H E D, of course, uh, Commission on Higher Education. Nandito po sila para tulungan kaming ipamigay itong mga scholarship grants sa ating mga kabataan. Palakpakan! Edukasyon na magbibigay sa inyo ng oportunidad sa buhay. Isa lang hiling ko, pag dumating kayo sa posisyon na pwede na kayong tumulong, sana huwag kayong magdalawang isip. Sana next time kayo naman yung tumulong, kayo magbigay ng scholarship. Baka next time ikaw magbigay ng kabuhayan sa mga kababayan natin, ha? So again, congratulations sa inyo. Congrats!
Sa loob ng dalawang taon ng pagbibigay tulong, inspirasyon at pag-asa, mas nakilala ko ang kwento ng bawat Pilipino. Naranasan ko ang ilan sa hirap na kanilang pinagdaraanan sa araw-araw. At naramdaman ko ang mainit nilang pagtanggap at pasasalamat. Hindi kailanman mawawala ang mga pagsubok sa ating buhay. Pero habang umiikot ang mundo, lagit laging may darating na bagong umaga. Isang masigla at masaganang buhay para sa ating lahat.
Masaya ako na nakasama ko kayong lahat dito sa programa natin, yung talagang advokasya natin dito sa Dear S V, kaalaman, kabuhayan, at kalusugan. At masaya po ako na nakapagbigay tayo ng konting ginhawa, pag-asa, inspirasyon sa mga kababayan natin. Ang laging sinasabi ni Kuya S V, tutulungan ko kayong tulungan ang sarili ninyo. Gaya ng tagumpay ng aking kwento, ipapanalo natin ang kwento ng mga buhay ninyo. Dalawang taon na po ang Dear S V. Salamat po sa lahat ng sumusuporta. Hanggang kaya namin tumulong, hanggang kaya namin magbigay, hanggang kaya namin magbago ng buhay. Nandito lang po ang Dear S V. Maraming maraming salamat!
Maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok.
Maraming salamat, S V.
Maraming salamat.
Maraming maraming salamat.
Nagpapasalamat po kay Sir S V.
Maraming salamat.
Maraming salamat, S V.
Maraming maraming salamat, Sir S V.
Maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po.
Maraming salamat. Salamat.
Muli, ako si S V, Sam Verzosa, at ito ang Dear S V!
S V, maraming salamat. Ikaw ang kasama sa mga pagsubok.
Nakikikain ka, nakikilangoy ka, nakikiiyak ka, nandun ka, nagbebenta ng ice cream. Pwede ka naman tumulong na wala ka doon. Why do you want to be there? Bakit kami dapat maniwala sa'yo?